Ah, magandang umaga live. Biglang <laughs> nag-formal. Biglang formal Big like, good morning. What about the survey? We issued a statement yesterday thanking um the public for the high performance ratings of the Senate. Pero sabi ko nga, hindi ito isang tao lamang, ito ay bugso ng ambaga, ambaga at ambag ng bawat isang senador na nagbuhos, nag-google na maraming oras, nagsunog ng kilay, ika nga, para magampanan yung aming trabaho dito. Kabilang siyempre, yung masisipag din naming staff dito sa Senado. Rason, kung bakit nakapagpasa kami ng humigit kumulang isang daan at apat na pong uh, panukalang batas, mahigit kalahati ay national, kalahate ay kulang-kulang kalahate ay local, at salahat um, sa lahat ng, uh, ito, ang average, kumbaga, kung i-divide nyo, yung 26 session days namin sa bilang ng batas na napasa, humigit kumulang limang bilang amin na ipapasa kada session day. Um, ang rating, ang survey ay uh, snapshot lamang ng panahon ng ating mga kababayan sa partikular na panahon na kinuha yung survey. Tataas ito, bababa ito, hindi dapat malungkot at lumuha at umiyak pag, kapag ka ito'y bumaba. Hindi rin dapat magyabang kapag ka ito'y mataas. Ang bahagi lamang ito ng buhay ng isang opisyal ng pamahalaan na dapat ginagabayan ng pananaw at opinion sa kanya, sa amin, ng ating mga kababayan. Am um, hindi ko alam pero by tradition din kung titingnan mo ang mga survey ng mga nakaupong Pangulo at ikalawang Pangulo, Mataas yan, siyempre, pagkatapos na eleksyon at unti-unting bumababayan um, habang tumatagal din sila sa pwesto. Siyempre, may mga expectation na hindi namin meet yung ating mga kababayan mula sa kanila. Rason kung bakit ito'y bumababa. Madalas, hindi lamang sa kaso ni Pangulong Marcos at ni Vice President Duterte, pero sa lahat ng mga nagdaan nating Pangulo at ikalawang Pangulo kung pag-aaralan natin yung mga datos kaugnay nito. Uh, sir, considering the VAT for digital services bill was signed into law today, mm -hmm. uh, what other revenue-generating measures should Congress be pushing for? I think that would be the only one pending in Ledac that would seek to generate revenues from those um, from those engaged in digital marketing here in the Philippines from outside. Um, the one pending before um, the Committee on Ways and Means. Um, Identify this priority would be what we call the small pifita and the big pifita. This these bills basically seek to lower um, the taxes imposed, for example, in the transfer and sale of stocks, in order to encourage investments in the stock market. To lower the same rates, insofar as debt instruments are concerned or bonds and to lower the same insofar as insurance premiums are um, concerned. likewise, the big pifeta would include lowering various taxes um, as well. i am not aware of one except, i remember, the sup, the single-use plastics bill, which seeks to impose, i think, a 200 pesos per, per kilo per ton um, from uh, zero right now. this is actually in the nature of a syntax. not really that of a revenue-raising measure, but um, inadvertently, revenues will be raised because of the SUP, the Single-Use Plastics Bill. I'm not aware of any bill filed thus far in Congress, nor any bill approved in LEDAC, nor any bill considered as priority that seeks to impose higher taxes on our citizens. Sir, sir ano, balik lang ako sa survey pero hindi na po yung yes, sa inyo. Sir, kasi naglalabasan yung SWS Asia survey on mga bets, for senatorial bets. Mm -hmm. Sir, paano to dapat tignan ng tao? Kasi hindi ba parang nag-create na siya ng trend? Paano naman yung mga hindi nakakapasok sa survey by this time? Well, ulitin ko, snapshot lamang yan. Kung papansinin mo, may dalawang SWS survey na tila magkaiba yung ranking ng mga senador na tumatakbo. Pero pareho silang SWS. Pero tingnan mo yung PETSA, magkaiba siya, ang kaibahan ay isaw, dalawang linggo ang pagitan. So snapshot yan, magbabago at magbabago yan. At ayon din sa sarili kong pagkakaunawa ng survey, ito'y magbabago pa habang lumalapit ang eleksyon. Dahil habang lumalapit ang eleksyon, masisiryosohin na ng ating mga kababayan yung kanilang mga actual na pipiliin at choice na ilalagay sa balota. Yung ganito kalayong mga survey, indicative lamang yan, pero hindi pa yan yung ika nga starting gun survey na darating na eleksyon sa May 25. Asa uh, May 20, sa May 2025. Usually, yung tinatawag nating starting gun survey ay magsisimula sa survey na gaganapin ng Enero sa darating na taon. Yun ang uh, on your mark, get set, go na survey. Ika nga, na tinuturing ng mga kandidato at hindi yung ganito kaagap pang mga survey. Sir, sure, hindi ba sa pananiligayin ng undo advantage dun sa mga pumapasok sa top 12 Kasi syempre, names na nila yung, syaka, nasasama sila sa mga news. Well, names depende sa paniniwala mo. Ang Pilipinong botante ba ay Llamadista o Dehadista? Kung pilikula ang pagbabasayan, Dehadista ang Pilipino at hindi Llamadista. So, depende. Um, wala pang survey na ginagawa para tingnan at masabi na ang ay boboto sa nagkataon lamang na lamang ngayon o mataas ngayon sa survey. Ika nga, kasabay ng bandwagon effect. Walang ganon datos kaugnay sa pagpili ng mga kandidato sa parte ng electorate natin din naman sir ilang beses na uh, po ano. Parang hindi naman nadadala yung mga botante sa mga ganitong survey Ang pinakauna at malaking kasalanan pwedeng gawin ng sinumang kandidato ay maliitin ang kaisipan at kapangyarihang pumili at magpasya ng ating mga kababayan. Hindi dapat ginagawa ng kandidato yon Kasabay ng, kandida kasabay ng pagtakbo ng sinumang kandidato, dapat mataas na pagtingin sa pananaw ng ating mga kababayang elektor na pumili ayon sa kanilang ninanais at personal na desisyon. Hindi dahil nagkataon lamang na lamang mataas o sikat ang isang kandidato. So wala kayo ng itang basis para ipagbawal yung mga Um, wala. Um, meron na yatang, nagka... meron na sinubukan batas na gawing ganun dati, di ba? Ano ba nangyari? Nakalimutan ko na yun eh. Pinayagan ba o Hindi. eh. Lalo na yung mga nakakapag-bite sa survey. Sir, kasi di ba meron mga survey na pinakasama talaga yung mga pangalan? Hindi naman. Um, may regular surveys na hindi bayad ng kandidato. Ito yung sponsored na may sariling mga sponsor, yung mga surveying companies. Mapa-Octa man yan, mapa-SWS, mapa-Pulse Asia, kung anumang surveying company. Pero labas doon o dagdag pa doon, kung magra-rider question ng kandidato, Pwede rin magpa-commission ng isang survey at kapag ka ito ay privately commissioned survey ng isang kompanya, ng isang negosyante, ng isang grupo, ng isang partido, um, may decision sila kung ilalabas yan o hindi. Pero yung regular survey conducted by these surveying companies, lumalabas talaga yan. Quarterly man o semi-annually o yearly, nilalabas talaga nila yan, open to the public at wala yang pinipili din kung sinong pangalan ang ilalagay, sinong pangalan ang hindi ilalagay. Pero suriin din niyo yung mga survey. Dahil hindi pa naman tapos ang filing of certificates of candidacy, ang dami nilang pangalan nilalagay doon na maaari namang hindi tumakbo. So hindi porkit nasa page 2 o page 3 yung kumakandidato o kakandidato, eh, ganun na sa kababa. Dahil pag tinanggal mo yung mga hindi tatakbo, makikita mo talaga yung totoong numero. So, yung survey na gagawin matapos ang last day of filing, dahil wala naman ng substitution ngayon ayon sa COMELEC, na hindi dahil sa namatay o nagkasakit o na-incapacitate, halos yan na yung makikita nating kandidato. Pero ang starting at beginning um, gan ika nga sa karerang ito, tingin ko ay yung survey pa rin ng Enero. Hindi yung ngayon. pag well, yun nga, sir, hindi ba kailangan magkaroon ng regulation or yeah. Tulad ng ano, bawal mag-survey? Bawal maglabas ng results, sir. May anuan. Kung baga bigay mo na lang sa mga politiko na kasama doon, sir? Um, akala ko ba gusto natin transparent, bukas, available, at ready anumang impormasyon na available? Sino tayo para mamili ng impormasyong pagbibigay alam natin sa publiko at itatago natin sa publiko? Kayo bilang media ang dapat naunguna sa pakikipaglaban, di ba, na lahat ng umpirmasyon ay lumabas. Ang um, kabaliktaran yata ito nun kung sakasakali. Kung sasabihin natin, bawal ilabas, bawal sabihin, bawal pagkalat, bawal i-share sa iba. Um, sa dulo, ulitin ko, mapag, -ma -ma ang ating mga kababayan. Huwag nating maliitin yung kanilang kakayahan, yung kanilang um, abilidad na magpasya at mag-decide kung sino ang ibaboto nila nang hindi dahil lamang sa isang survey. Pero sir, tama ba? Bakit pa pala may effect din talaga yung survey? Sa choice Sa oo. Sa Dehadista, may epekto rin. Pero positibo sa dehado. So, depende. Ano ibig sabihin ng Llamadista? Yung parang we tend to vote for the... May mga botante ng Llamadista siguro. May, may may mga botante rin namang Dehadista, hindi ba? Parang sa Piliglo lang yan, di ba? Uh, may mga pumapabor sa dehado may pumapabor sa limado, so i think it will cancel each other out sa dulo ang pagbabasayan pa rin dapat